Basketball.
Pero Troy, gusto mo sa Ginebra? Hindi ka pa Ginebra, bro?
<laughs>
Or totoo yun?
Wala pa offer eh.
Ah, fake.
So, ang daming fake news, brother.
Fake news yun.
Ang dami kasing kumakalat na fake news. So, dapat hindi agad sila naniniwala doon, di ba?
Sinabi ko naman kay ano, yung sa ano ni Slow kahapon na kahapon lang ako nag-start mag-entertain ng offers. So kahapon, yung unang meeting ko with TNT, pero yung offer ng Blackwater, nandun pa rin naman.
Sabi ni Gako, galit ka daw sa TNT.
Ha?
Oh. Oh.
<laughs>
Sabi mo, naniniwala ka sa fake news eh.
Hindi yan aamin.
Hindi makasagot. <laughs>
Hindi yan aamin.
<laughs> So, hindi ka galit sa TNT, di ba?
Wala, wala, wala.
Hindi tayo kasi nagagalit, Gako. Hindi tayo basta-basta nagagalit.
O, di mali ako.
Wait lang ng mundo ng basketball eh.
Sorry.
Kaya,
Kaya nga, small lang yung board ng basketball.
Pero Troy, gusto mo sa Ginebra?
kahit saan kuya, basta may kontrata.
Magkano ba gusto mo? Tawagan ko si Boss Al.
Yawn! <laughs> Ay, bulong mo sa akin. Bulong mo sa akin gusto mo.
Ha?
Ah, ang laki! Ang laki ng gusto, Jay!
Eh, siyempre, ang ano ko, dahil unrestricted ako, gusto ko marinig lahat ng, yung kung may plano sila sa akin, gusto ko marinig lahat kasi gusto ma-explore yung options eh.
Pero totoo yung sa Blackwater, bro. Ni-offerin ka na ng Blackwater. May offer na sila sa'yo.
May offer, may offer.
Yun nga yung...
Oh, yung unang offer naman nila hanggang ngayon, standing pa rin daw. So,
Pero sayang yun, bro. Ha? Ang ganda ng team niyo, ha? Kung lilipat ka. Ang gagaling
Yun.
hindi naman ako nagko-close.
naman.
Hindi naman ako nag-close ng doors na yun na, bumalik sa Blackwater. Ang gusto ko lang ma-test yung market.
Ano?
Yun nga, Jay. Yung rules ngayon, iba na kaysa dati ng panahon natin. Before, wala tayong option na ganyan eh.
Di ba may ano eh, may lumabas dati na may batch lang eh, na pwede mag-unrestricted free agent. So yung batch nila Pringle ata, tsaka yung batch namin.
Live na.
Hanggang sa batch namin. So umabot ako.
Lang. Whenever you're ready, bro. Okay lang.
Okay, bro. Pag may decision ka na, baka pwede mo kaming sabihan, ha?
Sige, sige, sige.
<laughs> Yan na. Pwede bang kami ang una? Kasi pa kami na yung Boy Abunda ng basketball world ngayon eh.
Punta ka dito, bro. Interview ka namin.
Asa ka ba nakatira?
Dito sa may Mapayapa Village. Dito malapit sa FEU Diliman.
Ah, okay. Pagka may time ka, visit kami, gift kami sa'yo dito sa headquarters natin sa PBA Mall.
Sige lang, sige lang, sige lang.
Parang tayo na rin yung lumalabas na Players Union eh. Kami na ang taga-protect sa inyo eh.
Good luck, bro, ha. Sana pag hindi ka babalik sa Blackwater, Ginebra ka na lang.
Bro, San Miguel. Pag gusto mo mag-champion, pag gusto mo ng singsing na marami, San Miguel Beermen.
Bakit? Sa Ginebra ba hindi kaya?
Mas malakas nga yung San Miguel.
Yan naman.
NSD ka lang, pero yung San Miguel Beer, gusto, oh, sige, June Mar Fajardo, tas ikaw yung 4. Oh, ano?
Oh.
May option na gano'n.
Troy, Troy, tsaka si Justin Brownlee. Oh.
Pwede rin. Eh kaso minsan, all Filipino ang yung usapan.
Eh, mas lalo, mas marami siyang playing time.
<laughs> Okay. O sige, Brother Roy. Salamat sa time, ha.
Sige lang.
Thanks, bro.
And God bless sa'yo.
Good luck, bro. Good luck.
Brother Troy, ang decision mo, yung best para sa'yo at sa family mo.
Oo.
Huwag kang makikinig kahit kanino, kahit sa amin.
Yun naman ang inaano ko ngayon.
Huwag kang makinig. Huwag kang makinig dito kung ano yung feel mo.
That's the best choice. <laughs>
<laughs> Ayaw niya talaga pumayag kasi bias siya.
Okay lang, okay lang.
Basta kung ako naman ang tatanungin mo as your kuya, Pure Food, San Miguel, Ginebra, hindi ka magkakamali dyan sa tatlong team na yan. Dahil galing ako dyan mismo, ako mismo yung makakapag-vouch sa program ng SMC Teams.
Yes, sir.
Sige, sige.
Okay? Okay. God bless, Brother Troy. And you are amazing.
Good luck, bro. Amazing!
Easy.
Alright. Mga amazing, kami na po ang Boy Abunda ng PBA Motoclub. Kami na yung mga nauuna. So, huwag kayo maniwala agad sa mga fake news. Kami ang magsasabi. Narinig nyo naman, sa amin unang papaalam, di ba? <laughs> So, kami ang magsasabi sa inyo kung saan pupunta yung Troy Rosario. Okay, oh, magla-live na tayo.
May dalawang klase ng GameX Sports, ang traditional ending at ang Lucky Four.
Dalawa lang ang traditional. Traditional ending at traditional per quarter.
Sa GameX Sports, online ending, ang 10 pesos mo pwede maging 700 pesos.
Mga ka-amazing! Sa GameX Sports, ang 20 pesos mo ay pwedeng manalo ng 1,400.
In GameX Sports, your 50 pesos can turn into 3,500 pesos.
Sa GameX Sports, ang 100 mo pwedeng maging 7,000 piso.
Sa GameX Sports, yung 300 pesos nyo, pwede maging 21,000. Wow! Wow! Wow!
Yung 500 pesos mo, pwede kang manalo ng 35,000 pesos. Wow, wow, wow.
Sa GameX Sports, yung 1,000 pesos mo ay pwede manalo ng 70,000 pesos. Ayos!
Sa GameX Sports, mga ka-amazing, meron din Lotto Style, ang tinatawag Lucky 4. So for more details, iscan nyo lang tong QR code na to. Andiyan na lahat ng detalye.
Okay guys, ang GameX Sports ay first online ending dito sa Pilipinas at PAGCOR license pa. Kaya maaasahan to. Let's go!
Guys, remember, play responsibly.